Chu chu chu. For today's video, tayo magluluto ng ginisang gulay. Nilagay ko na ang sibuyas, bawang, kamatis. Ay, ay. Lahat naman tayo'y marunong magluto ng gisa-gisa. Ang aking isasahog dito ay giniling na dilata. Dilata! Dilata, lata. Ayan, lakihan natin yan. Kailangan lutong-luto ang kamatis para sa tauwaya. Alisin ko muna ang camera ko dito kasi iinit yan. Ayan na mga lalabs, ilagay na natin ang giniling. Kalahati lang kasi medyo malaki ito. Kaunti lang naman ang aking gugulayin para sa tauwaya. Pag nagluto tayo ng ibang putahe ay meron pa tayong gagamitin. Ayan, kalahati lang yan. Mas makakatipid kasi pag malaki bibilin. Tapos yung tira, ilagay na lang muna sa ref ng kapitbahay. Yan, durog-durog na yung kamatis niyan. Ganyan ako maggisa. Para kahit mag-birthday pa ang ating gulay, hindi siya mapapanis. Hmm. Hindi man kasi kami maulam dito sa bahay na to. Kaya ayan, matagal yan maubos ang aming nilulutong ulam. Nagbe-birthday pa yan kinabukasan. Hmm. Durog na durog na yung kamatis. Dalawang kamatis lang yan, isang sibuyas, saka apat na pirasong bawang. Ilalagay ko na ang kalabasa. Kasi matagal maluto ang kalabasa. Ayun, gumulong na yung isang okra. Gusto niya nang mauna siya eh. Hayaan mo na siya. Hayaan ko siyang mauna siya dyan. Uy. Maya na natin uli at iinit ang ating camera. Itabi muna sa malayo sa kalan. Yan ang aking tips sa tulad kong madaling mag-init ang telepono. Ayan. Tinubigan kong konti kasi masusunog na siya. Konti lang para magkaroon ng lasa ang gulay. Mamaya ko na yung tutubigan ng galing sa thermos.
Kumukulo. Pinakuluan yung galing sa thermos kaninang umaga. Ayan. Para sa tauwaya. Para maluto na rin ang talong kasi ang kalabasa gusto ko hindi durog na durog. Para may bitamina. Ganyan po ang pagluluto ng aking pagluluto ko bilang isang cook. <laughs> Minsan lang magluto, oy. Ilalagay ko na ngayon ang okra. Ayan, may kaunti siyang sabaw. May patis yan, tsaka may asin. Tapos kaunting paminta. Ayan, gumulong na naman ang isang okra. Ang isang okra ay pasaway. <laughs> Kasi daw, ako daw ay pasaway din. Oh, diba? Lalagyan ko yan ng sili. Siling haba. Hahatiin ko sa gitna. Para may sili-sili siya. Yan. Ang sarap na, diba? Ang sarap-sarap na niyan. Tinikman ko kaya yan. Galing sa thermos lang ang tubig niyan. Kaya panay-panay ang dagdag ko. Pag sinipsip ng kalabasa, dagdag uli. Ayan na, ayan na. Dinagdagan ko na siya ng tubig. Final, final na sabaw na yan. Kasi ang kalabasa, alam nyo ba? Sa hindi nakakaalam, kala mo naman expert magluto eh. Nagsisipsip kasi yan ng sabaw. Oh, kita mo yan, maraming sabaw. Pag ano yan, bukas niyan. Kasi ang dami nito, aabot pa talaga ito bukas. Mag-birthday talaga ito bukas, oh. Oh, ayan na yung sili. Ang laking sili, oh. Hinati ko lang sa gitna. Ayan. Ay, sa ilalim yung isa. Asan na yun? Ang tago. Nagtago ang sili. Ayun, pala, oh. Oh, diba? Laki. Hmm. Nahatsing na nga ako. Ang bilis ko pa naman matching sa sili tsaka sa paminta. Ayan, luto na sila. Kaunting kulo na lang yan. Luto na ang talong. Ay malapit nang maluto ang talong. Mauunahan pa yan ng okra. Ayan, nagberde-berde na siya sa okra. Ganda ng kulay ng aking gulay. Makulay ang buhay ng aking gulay. Kaya, kain-kain tayong gulay, pampalinaw ng mata ang kalabasa. Kaya ang mata ko ay apat na.
Apat na ang aking mata. Nung nagtungtong akong kwarenta, lumabo ang mata ko. Kasi hindi ako kumakain ng kalabasa. <laughs> Ngayon, dahil alam ko na ang mga benefits ng mga gulay, kaya kumakain na ako niyan. Ayan, bye-bye. Thank you po sa inyong panonood sa aking luto-lutuan. Ang aking kawaling walang tangkay ay inyo nang nakita. Bye-bye! Ayaw nang mamatay. <laughs> Nag-overheat na yung cellphone ko. Ayaw nang mamatay.